Magandang araw po sa ating lahat. Sa video ito, tayo ngayon po ay magpapandaw ng ating pamanti. Balikan po natin yung nilatag natin kahapon na lambat o pamanti nga kung tawagin sa Tagalog. Sa amin, sigay naman kung tawagin. So samahan niyo po muli tayo sa ating fishing adventure ngayong araw. Sana marami tayong nahuli na isda. Makakasama pala natin si Lakay Brian, yung ating kaibigan dito na malapit. Malapit na daw siya. Nag-chat siya kanina. Ayan ang ating panahon ngayon. Maganda. Mukhang mataas ngayon ang high tide. Ayan. Ganda ng panahon. Hmm. Dito tayo madalas nangingisda sa spot na ito. Ayan. Marami po ditong isda, lalo na po pagka high tide. Ayan dyan. Ngayon po ay low tide na low tide, kaya ganyan po yung itsura ngayon. Mababaw, kita po yung putik. Ayan, ayan. Pero pagka high tide po yan, yan naabot po dyan yung tubig oh, sa itim na yan, pagitan ng spardite. Mataas po talagang lagpas tao. Yan, kumusta? Ayun na dyan pagkabilam. Ada pagkabilam? Wala. Meron doon. Ayan, kasama natin sila kay Brian.
Sino ba sinangat nila to?
Sana marami kayong mahuli. Ayan.
Meron.
Meron kaya? Saan natin hatakin kaya? Sa kabila no, no?
Iya, datang gitu.
Oh, danggit nga oh.
Doon.
Doon na lang natin hatakin oh.
Galing ko dito.
Ayan, tatanggalin lang ni Lakay dyan yung tali. Eh, sangat.
Bakit ko na?
Ipakat mo pa yung data? Oo. Ayan.
Alis pa na na.
Ayun. Mukhang marami pong nahuli. Ayan. Dito tayo. Ayan, dito tayo magtanggal. Pasensya na po at medyo talagang may basura dito. Gawa nga po nag, nag high tide. Napupunta lahat sa gilid ang basura. Ayan oh. Oh, ang dami oh.
Pero bigala na ba kayo?
Anong kawan yan? Nabigat? Bakawan.
Ikaw na limango.
Oh, unay.
Ang five.
Tara, hatakin na po natin. Tayo magatak ngayon.
Dito natin tanggal. Oh, marami talagang basura, hindi maiwasan. Saan kaya natin lagay yung lambat tayo? Dito?
Di ah. Dito, para madaling ano, mahat mahatak.
Eh, asilid mo ba? Lakay.
Ah, sige.
Yan. <laughs> Naku, medyo may sabit ah.
Makami mal.
Takin natin.
Ah, napulupot doon. Oh, yun, tilapia.
Tilapia.
Napulupot doon eh. Oh.
Ayun nga, tilapia nga oh. Laki.
Napulupot. Parang may nahuli ah.
May na ano saan? May nahuli pero nakawala.
Magkawala.
Dahan-dahanin natin hatakin. Ito, tilapia. One down. Naging two play yung lambat mo lang kaya.
Oo.
Oo, no? Tiyagaan lang talaga sa pagtatanggal. Tilapia. Tingnan natin.
Oh.
Ano to? Uy! Talakitok! <laughs> May nahuli tayong talakitok.
Talag.
Yes! Thank you Lord! Talakitok!
Laki.
Hmm. Palo-palupot siya.
<laughs>
Hanapin natin yung pinaglusutan niya.
Malakitok na malaki.
Malaki to. Oo, di ba? Talakitak. Kung tawagin. Ayan, may mga nanonood.
Ah.
I-video man laki. Yan ang video yan.
Oo.
Ayan, may nanonood.
<laughs>
Ayan, talakitok. Meron pa kaya? Go down. Eh, meron pa oh. Ano yan?
Ayun. Oh. Banak.
Banak.
Malapit na makala makawala oh.
Oo nga no. Konti na lang, makakawala na.
Oh, yan mo.
Na makakawala. Na makakawala oh. Yung isang palag na lang, eh, kawala na.
Eh.
Banak.
Banak.
Ano pa kaya meron dito?
Ah, uh, buga.
Ano to? Ah, bagaong. Bagaong naman.
Tumatulis yung mga ano nito eh. Oh. Ang bagaong. <laughs> Makatugaw. Kaya ay nakasama natin ngayon sila kay Brian. Pagka sinong meron, siya naman ang ano, ang namimigay.
Oo.
Meron pa kaya? Nasa dulo yung nakita natin na danggit eh.
Oo.
Ganyan kabiyaya dito guys. Pagka maglatag ka lang, meron ka na pwedeng pangulam kinabukasan.
Pangulam, tilapia.
Tilapia. Ito po ay tilapia dagat, yung mga ganitong klase. Tilapia dagat. Meron pa kaya? Ayun, meron sa dulo.
Oh. Ayan.
Ano kaya yan?
Pa yan ah.
Uy, uy, napalag pa.
Ay, yung ano yan?
Ano to?
Anong isda yan?
Talakitok? Sa isda, no?
Anong, anong, talakitok?
Talakitok, ang laki, oh. Oh.
Oh, mas malaki yan.
Mas malaki pa to. At ito ay buhay pa.
<laughs> Malalaki. Malalaking talaki.
Yes, thank you Lord. Sumabi sa kanyang pinakano. Yun. Yun.
Talakitok.
Yeah. Oh, laking talakitok, oh.
Laki. <laughs> Ang laki oh. Laking talakitok.
Mga lumot din, ah.
Yo, doon banda, maraming lomo.
Oo.
Noong mahangin ah. Ang daming lomo to.
Oo. Dahil lumot dito.
Oh, kinain ng ano.
Uy, ano to?
Kinain, <laughs> kinain ng ano.
Alimango.
Oh.
Banak, ang laki, oh.
Kinain sa <laughs> ano.
Kinain yung ano na, yung bunganga niya ng, ewan ko kung anong kumain dito, guys. Ang laking banak, eh, oh. Oh.
Oh, oh kinain oh.
Buhay pa. Ganda, pulupulupot lang.
<laughs> Kinain.
Kinain niya, oh.
Sa bunganga.
Hmm. Sa loob siya. Ayun. Pumasok sa loob, eh, oh. Ayan. Ang laki, oh.
Ang laki. Kinain ng ano, bunganga niya.
Kinain yung bunganga niya ng hindi natin alam kung anong kumain. Laking banak. Pero pwede pa yan, buhay na buhay pa.
Pwede. Oo. Kinain lang. Yan.
Ano to?
Danggit.
Danggit. Ito na yung huli, ano?
Oo.
Ito yung masakit makatinik, eh. Ano siya? Ah, tawag dito? Kitang. Kung tawagin.
Kitang.
Ayan, oh, kitang.
Ang laki.
Kitang, kitang.
Ito pagka nakatusok to guys, sakit.
Masak.
Masakit pa sa tusok ng karayom.
Sakit yan ah.
Kaya dahan-dahanin natin. Oh, napalag pa.
Kapal.
Oh, laki oh.
<laughs> Ang laki.
Kitang. Ayos na po, ito na yung ating mga nahuli. Tapos ngayon guys, ilalatag ulit yung lambat para mamaya pandawin naman na, papandawin ulit mamaya. Tapos si Lakay Brian na lang siguro ang magpapandaw dyan para meron siyang may pamigay dun sa kanyang mga kapatid tsaka sa mga pinsan niya. So ilatag ulit namin ito. Ayan. Para makahuli pa mamaya yan. Biyaya po ang ating mga nahuli. Yan, sari-sari. Grabe no, kawan ng mga salinyasi guys. <laughs> Sobrang dami. Mga maliliit na isda. Ayun. Pag yan dinala, huli yan lahat. <clears throat> Tulungan natin si Lakay Brian. Yun. Umikot si Lakay Brian dun sa kabila para doon niya ulit hatakin tong lambat. Ayan. Para hindi tayo mahirapan maglatag. Kasi malalim po dyan sa gitna. Hindi natin pwedeng ilatag dyan ng nakalusong dito. Lagpas tao po kasi ito. Kaya marami rin po ang isda. Ayan. Ayan. Huwag-huwag lang natin. Dito guys, masipag lang tayo ng mga isda. Gaya lagi ng lagi natin <laughs> sinasabi, ay makakahuli po tayo ng pang-ulam-ulam, pang-share. Yan. Makakatipid tayo, lalong lalo na pagka may rep tayo, istaka ng isda. Hindi na tayo bibili. Yan, the best. Yan. Kaya talagang tinatyaga po namin mga isda. At syempre, para meron na rin tayong pang-content. Hmm. Hmm. Tiyagaan lang. Pag may tiyaga, may nilaga. Yan.
Yan po, tapos na tayong maglatag ulit. Baka yung pagpapandaw niyan po ay hindi na natin mabidyohan. Sa mga susunod na lang po ulit. Yan. Dahil mamaya po ay meron pa tayong gagawin. Sabi ko kay Lakay Brian, siya muna ang magpandaw. Yan. Malapit lang naman siya dito. Tapos yung isda na mahuhuli, di yun nga, share share, tapos pang stock. Tayo naman ay meron na tayo. Ayos, thank you Lord. Meron na naman tayong biyaya ngayon. <laughs> Biyayang isda. Salamat kay Lakay Brian, nakasama ulit natin. Sa susunod ulit. Tapos marami pong nagdadala dito ng mga Pilipino. Ayan sila. Nagdadala.
Taga Singgang.
Taga Singgang na kita.
Ilocano.
Ay.
Ilocano.
Ano? Ilang ano yung mga yan?
Yung isa. Yun.
Oh, ito yata yung mga dati pa dito eh.
Yo!
Diyan oh, marami. Sa Lagusan.
Oh!
Ay, mga kababayan natin ng mga Pilipino. Naglalambat din sila. Ayan, may dala silang dala pang diskarte.
Eh, si ano pala eh, si Idol eh.
<laughs>
Si Idol, Ren T V.
Uy, shout out.
Shout out.
Pagdaing.
Ayan, mga kababayan natin Pilipino.
Mga kabayan.
Oh, kabayan.
Nakabalik ka na pa ulit ha?
Oo. Oh. <laughs> Nung ano lang linggo, alam nila. <laughs> Ha?
Oh, naka-subscribe kami sa iyo eh.
Oo, salamat. Thank you.
Yan, pangdaing.
Nakabalik ka na pala ulit, no?
Oo, bakasyon lang isang buwan.
Oo. Ang bilis, no?
Oo, ang bilis nga isang buwan. Nagdadala sila.
Dala ka na ko, boss.
Ayan oh, mga ano, malalaki pang Oo.
Ay, pang ano, isdang dagat, oh.
Ayan.
Talakitok yun, ah.
Oo, talakitok. Diyan sa Lagusan, marami diyan.
Pang ano?
Yeah. Ano, dito muna kami oh. Oh. Pre. Yan. Mga kababayan natin, mga subscriber pala natin sila. <laughs> Yan.
Ang L C D ko na na.
Mm. Ngayon guys ay
thirteen Pro Max.
mm.
Ada pa iPhone ten da.
Oo. Nagkukwentuhan kami ni Lakay Brian gawa nga ng mga nakukuha niya sa tambakan o sa junk shop.
Ito ba yung malaki?
Tawagan pala naman.
Oo.
Tunuin ko malang.
Oo. Pag may may nakuha ka.
Okay.
Yan, kunin. Paghatian po namin nila itong ating isda.
Ngayon na ba?
Hmm?
Hmm, damala na di.
Hmm.
Di iyawin ko. Ngayon na ba?
Ano? Gusto niyo duwan?
Nagpasin bunot na lamsaan ko ginoon.
Okay.
Ikaw kita rin. Paglamsaan natin ah.
Mm, yeah, thank you ah.
Wala na.
Yun. Ngayon po nandito na tayo sa dorm. Magluto naman po tayo ngayon ng ating pang-ulam. Let's go! Luto na po tayo. Nagbihis lang po ako para hindi tayo basta magluto. Ngayon po ay maggisa na tayo. Magluluto po tayo ngayon ng ginataang isda. Yan, lagyan tayo ng konting mantika. Igisa na po natin yung ating bawang sibuyas at luya. Sabayan na po. At naiyak na po yung kawali. <laughs> Gusto nang maggisa. <laughs> Lagay na po natin yung ating isda. Yan. Tapos maglagay na rin po tayo ng gata. Itong gata pala ay liquid po. Liquid na gata yung nabili natin. Yung nasa lata. Wala tayong mabili po dito sa Taiwan na fresh. Ayan. Lahat na po yan. Hmm. Maglagay na rin po tayo ng siling berde. Yan. Tatlong pirasong malalaki. Tapos maglagay din po tayo ng pamintang pino. Yan, galing pang Pinas. <laughs> Yung dala natin. Bumili tayo ng daang piraso para magamit natin ng isang taon. Hindi na tayo bibili. Maglagay din po tayo ng asin pampalasa. Yan. Tansyahan lang po para hindi naman masyadong umalat. Yung gulay po ay ipaibabaw natin. Ito po ay spinach. Yan. Lagay natin lahat dito. Yan. Mm. Takpan muna natin tapos pakuluan natin sa mahinang-mahinang apoy para dahan-dahan maluto. Yun po, luto na po yung ating ginataan. Yan, kain na po tayo. Yun. Ngayon po, nakaluto na tayo. Ito na po yung ating ginataan na isda po na may gulay. Bago tayo mag-umpisang kumain, mag-pray muna tayo. Lord, maraming salamat po Panginoon sa pagkain na sa aking harapan. Basbasan niyo po ito, magbigay sa aming pisikal na pangatawan ng kalakasan. Ganun po sa aming mga viewers, sa aming pamilya, ingatan niyo rin po sila sa araw-araw. In Jesus' name, Amen. At meron pala tayong kasabay si Pareng Jester, yung ating kador. Yan.
Kain tayo.
Kain tayo, kain! Sabay natin kumain.
Ang pong ulam ay bulang lang.
Pakita natin konti. Bulang lang.
Ang ulam ko. <laughs>
Ayan. Ayos yan, masarap yan.
Kain tayo, kain. Ay, sorry. Isda at gulay. Sabaw natin to.
Kagabi ko pa tong kanin na to eh.
Yung kain. Hmm. Oo nga, no. Hindi, ayos yan.
Bahala na.
Hindi pa naman panis yan. Kain po. Mm. Masarap yung spinach. Mas malasa sa kumpara sa pechay. Palagay mo po.
Hmm.
No. Iba yung lasa niya eh.
Magagata kami ng ganyan yung ano, ilalagay namin mustasa.
Mustasa. Mm. Eh, masarap din mustasa. Mm. Sarap ng gulay. Puro gulay muna tayo at isda. Mm.
Sa mga pumunta ng hospital dito lang, sa malapit.
Mm. Diyan sa Parlin. Yung dadaanan natin. Mm. Yan si Padre. Yan. Mm. Yan, bulok. Si parang Jester pala ay ka-work natin. Yan, ka-dorm din. Kaibigan. Ka-dorm namin siya ni Kellogg's T V o katrabaho din. Mm.
Mga ilang araw yan, ganito.
Yung
Itong tubig na to.
hanggang medyo mag-init. Nag-ganyan talaga pag mag-ano, sa summer dito, naakit yung tubig. Hindi mawawala. Maliban na lang kung araw bukas ng tindi-tindi. Mm. Hmm. Isda. Di ka kumuha isda.
Ito ah, isda.
Ay, gusto mo na.
Nilipat agad ako ni Sangsang dun sa ano eh. Tambak pa naman kayo yun oh.
Hmm. Para meron daw stock. <laughs>
Ang daming maliliit na yun oh.
Yung alin?
Gunting.
Gunting, oo. Maganda yun. Mm. Sarap. Mm. Sarap ng talakito. Mm. Mm. Mm.
Nakapasipon. Ang dami ko nilagay na luya.
<laughs> Ay, dyan sa vlog na.
Mm.
Tama eh, pang patanggal ng ano. Manlilibre ka yata eh.
Kailangan, kailangan eh. Kung hindi kailangan, kailangan eh. Hindi ako mag-aakit ng mga sa bagay. Kahit di naman kailangan <laughs> ako para ulam sa'yo.
Oo, apisin mo. Baka hirap kaya mo naman, bakit hindi? Kanya-kanyang diskarte lang yun. Hindi lang ngayon. Lahat tayo nakakaano.